Ay, Rachel. Ay.
Harap ka, ate. Okay lang. Kuya Eli.
Kelly. Video yan, video.
No.
Caleb. Psst. Caleb. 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 Psst. Caleb.
Ah, ano yun, dati pa naalimpungatan yan.
Caleb.
Uy, ba't ako?
Caleb. Psst. Caleb.
Tanong natin kung dadaan ng
Caleb. Guys, nandito na kami si Jowa, ay sa Moa.
Jowa, jowa ka
Nandito na kami si Jowa.
Jowa.
Nandito na siya. Ooh. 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 Halika na, halika na.
Tara na guys, let's go.
Kain na muna tayo bago tayo mag-ikot-ikot. Pusa.
Ako din!
May samyup doon. Ay, dito tayo, mami, oh, naalala mo? Hindi na, Brian. Dito. Elijah! Kinakamot mo yung pet mo. <laughs> Guys, andito kami ngayon sa Moa. Kami ngayon sa Moa. Ayan, gumagala kami ngayon. With the gang. With the gang. With the gang. Saan, mami? Doon sa baba? Ah. With the gang.
Wala yung mga ano ko kuya.
Say hi. Say hi.
No.
Wala na. Ano na lang yung sabaw ninyo? Ito lang.
Oh. Yun na, go! <laughs>
Tataranta ako si Elijah, ha?
Opo.
Ha?
Malo! Mainit, ma. Kaya pa isa.
Okay na to. Hindi, okay na. Dito na lang ako magpaplato. Kasi kailangan natin itong hatiin ng ating kapatid.
Oh!
Para fair. Ulo, ulo, ulo. Dito.
May kutsara, ma? Oo.
Di ba walang kutsara? Ano yan?
Kaya.
Parang wala namang baka. Oh, 205. Ayun lang.
255 yan, mi.
55.
Hmm.
Kaya na ako ba?
Ano na yung pinggan mo?
Hati-hatiin yan. Hati-hatiin muna. Oh.
Mamaya ka na. Mamaya magwala pa yan kay Angelo eh.
Mami, sakay ako!
<laughs> Ay, nak, mayroon ba doon? Marami pa doon. Marami pa doon, nak. Tara. Yay! Dito tayo seaside. Picture-picture tayo.
Ayoko na dito, nakatakot ako. Mami, Daddy, sakay ako!
Ah, teka lang, mag-live si Daddy ulit.
Pasahin kita mag-isa dyan, basta huwag ka sisigaw.
Walang sakay.
<laughs> Basag.
Baka saan tayo dyan, oh?
Saan? Ayan, ayan.
Popo tayo dito.
Yun.
Wow, taas!
Nak, yung bubong niya eh, ano mo na.
Nak, yung bubong.
Bubungan mo na siya.
Yan sinasabi ko sa inyo. Sabi nyo, gutom na kayo. Dami nyo, dami nyo sa ano, ha?
Mami! Mami, oh!
Ah, yay!
Sakay ako!
Okay. Huwag yan, nak. Hindi naman kayo marunong yan eh. Magbabangga-bangga lang kayo dyan.
Surfing tayo! Manina!
Mani.
Manina!
Ah, ay, ito, pwede rin to. Ate na, Willie. Tingnan. Oh, huwag kayong ano, ah, sisigaw ah.
Takot yan!
Oy, nak! Nak, dito!
Ay, drop tower.
Ay, yung ticket na. Mami! Mami! Sama mo si ano, si Kelly. Si Ellie dyan?
Ha? May kasama dapat na matanda.
Sama mo? Ah. O, dalawa ni Ellie.
Ilan ba? Tatlo, dalawa?
Tapos, dalawa si ano.
Saan si Ellie?
Si Jill. Ayun o, hinihintay tayo, bibili ng ticket.
Ba yan?
<laughs> Ikaw.
Dito ba o doon?
Bibili ng ticket. <laughs> Waiting. Oo.
Magkano mo?
Oh, bili.
Mama, sakay ako!
Oo. Magkano be? Per person? Ilan yung kasya sa isang ano?
Galingan nyo ha.
May ano, may harang ba yan?
Meron.
Tabi kayo ni Kevin, sana.
<laughs> Si Ellie. Kuya Kapet ha. <coughs>
Kuya Vince, hawakan mo yung pinsan mo.
Dito tayo na. Mami.
Nak, hawak ka, anak.
Mami, dito natin sila. Ano yan?
Elijah!
Elijah, kumapit ka, Elijah. Ano yan? Baka mo.
Ma, videoan ma!
Ay, naka-video kayo. Hoy, yung hawakan yung cellphone nyo maigi. Ayun na. Ay.
Daddy, hawakan si Ellie.
Ellie, hawak-hawak ka dyan, anak, ha? Hawak, hawak, hawak. <laughs> Ayan na. <laughs> Oh! Oh, ayan na. Eh, Ellie, bawa ka. <laughs> Elijah! Elijah! <laughs> Mami, hanggang 11:30 lang daw yung mga rides.
Tanggalin yung kamay.
Brian! Elijah! <laughs> Oh. Mami, naalala mo yung sinakyan ko dati? Yung wala hilo. Sumuka ako. Alin? Alin? Yung doon sa taas?
Tara, ganyan tayo.
Oh, pwede. Sige, sige, mami. Tayong dalawa. Sama natin si Elijah. Gusto mo? Ay, Jo, sample lang. Tol, ikaw, oh. Tsaka si dalawa kayo ni Angelo. Kaya mo yan, pusa. Bumili ka na. Oh, bumili ka na. Oh, Angelo, dalawa kayo.
Ako dun.
Oh, hala. Ah, ah, ah. <laughs> Hala. Woo! Ay. <laughs> Sakay na daw siya ng airplane. Alin? Ganun talaga.
Dito na lang.
Pili kayo kung anong gusto nyo. Na, kabayo, kabayo. Di, sakay ka na dito, na. Oh, pili, kapit dyan, ha. Ay, Doc, dyan na. Sakay mo muna si, ano, Ellie.
Ayoko na, dito ako.
Ilan kayo ka sa may maliit na ko. Ayun yung maliit, yung maliit, ayun, oh. Ayan, oh, pasampa mo, pasampa mo muna, bili. Kapit, ha, nakakapit, ha, Ellie. Elijah, sumakay kayo na, andar na, nak, andar na. Bili, andar na.
Kapit na, kakapit ha. Eli, kapit ha. Eli, kapit. Ah.
Kabibitaw ah.
Eli!
Dapat doon kayo.
Hi!
Doon dapat.
Maganda rin doon sa taas, oh. Pero dyan na kayo, dyan na kayo, dyan na kayo. Huwag na kayong lumipat. Aandar na. Eli!
Hawak ka.
Oh! <laughs>
<laughs> Wow!
Kapit ka lang, ha? <laughs>
Maganda doon si Caleb doon, oh.
Saan? Kailangan may kasama ka.
Yun, doon lang sa may upuan.
Walang dito to.
Ayan, dito na. Magkano?
Kwenta.
Kami na lang nila Caleb.
Tara!
Bakit? Huwag umiyak.
Hi! Elijah!
Elijah! Elijah! <laughs>
<laughs> Dapat sinamahan mo. Eli!
Hey!
Hoy! Elijah! Huwag mag-iyak, huwag mag-iyak.
Oh.
Kaya yan.
Kaya mo yan, ha? Kaya mo yan.
Huwag mag-iyak. Dapat sinamahan mo, Dad.
Huwag na, okay lang. Matuto yan.
Okay, dito to.
Ay, dito si Caleb, oh, pwede, oh.
Huwag na.
Hmm.
Parang bored na bored sila. <laughs> Hindi sila masaya. Sabi niya, ay nako.
Oh. Yeah, Ellie!
Go, Ellie!
Yeah, go, Ellie!
Go! Go!
Go, Ellie! Go, Ellie!
Go! Go, Ellie, go!
<laughs> Sabi ko nga, baka natatakot ka, doon ka muna sa pang-baby, ayaw niya sa ganyan malaki.
Naka-live ka ba?
Hindi ba? Mamaya.
Huwag na. Huli mo na i-post.
Elijah! Elijah! Ba, mahirap siguro manalo dyan, no?
Saan?
Si Gavin 10. Ano ang gumagalaw?
Jonah, huwag mo na asarin. Jonah, huwag yung naasar. Ay, nako. Go, Ellie. Kaya mo yan.
Mga alipores, nanonood na lang. <laughs>
Kilib eh. Tulala eh.
Ethan!
Yay!
Yeah! Dad, tulungan mo siya magbaba.
Tulungan mo bumaba, ha? Tulungan mo bumaba.
Wait lang, huwag mo muna bababa. Huwag mo na.
No, ganun daw kami ni nila mama. Tatlo kami.
Seven.
Mahirap naman. Hindi! Kaya ko lang. Second ball.
Try mo kailan, try mo lang. Kapag second ball daw to.
Raja! Ayan na. Ayan na, alis na kayo. Ayan na, lilipad na. Lilipad na kayo. Hawak. Kuya! Hindi ako na pumipindot nun.
Yay!
Oh, this is my nanay.
<laughs>
Alis court.
Yeah.
Ulit eh, oh.
Thank you for watching.